Isang ride sa isang amusement park sa Saudi Arabia ang bumagsak habang may sakay itong mga tao. Isang nakakilabot na aksidente ang nangyari sa isang amusement park ride sa Green Mountain Theme Park sa lungsod ng Taif, Saudi Arabia habang nasa ere, biglang nahati sa dalawa ang isang ride na tinatawag na three hundred sixty degrees. At ito nga ay bumagsak habang may mga sakay na tao. Ayon sa naging ulat, twenty-three katao ang sugatan at tatlo sa kanila ay malubha ang kalagayan. Sa video ng insidente, maririnig ang malalakas na kalabog habang umaabot sa pinakamataas na bahagi ang nasabing ride. Bago nga ito bumaba at bumangga sa sarili nitong poste. Ang mga sigaw nga ay napalitan ng takot at iyakan. Pagbagsak ng ride, umangat pa ito muli at tila nagpadala ng panginginig sa mga nakasakay dito. May isang bagay pa nga raw na tumilapon palayo sa ride matapos ang banggaan. Sa kabutihang palad ay nakakabit pa rin naman ang mga safety harness kaya hindi nahulog ang mga sakay nito. Maririnig nga sa video ang malakas na sigaw at takot habang sinusugod sa hospital ang mga malubhang nasaktan. Ayon sa nakasaksi, mabilis ang pagbagsak ng poste ng rides at may mga tao pa nga rin daw sa kabilang bahagi ng rides na ito na tinamaan din. Binigyan nga muna ng paunang lunas ang mga sugatan bago sila dinala sa hospital. Dahil sa dami na nasaktan, nagdeklara na ng Code Yellow Emergency sa lugar ng Taif at ayon sa balita, agad nga rin daw tumakas ang operator ng nasabing ride. Pansamantala na nga sinuspende ang operasyon ng theme park habang iniimbestigahan ng mga otoridad ang nangyari. Samantalang, base nga sa balita ay wala naman nabanggit na Pilipino na nasangkot o nadamay sa insidenteng ito. Kaya naman sa ating mga kababayan, lalo na kung mahilig tayo magpunta sa mga ganitong amusement park, siguraduhin po natin ang kaligtasan ng ating mga pamilya, lalong-lalo na ng mga bata bago natin sila isakay sa isang delikadong rides at siguraduhin muna nating maayos ang kondisyon ng mga rides bago natin isakay ang ating mga anak. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe At pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.